Also, shout out lang ako sa mga followers ko. Si Angelica Lizares, sabi niya ay enjoy. Oh, Angelica, enjoy din sa'yo. Uh, God bless to your family. Ah, enjoy po tayo. Pangalawa si Melania San Luis Cooper. Ah, sabi niya dito ay nahidlaw man ako sa akon magulang. Kalantawon niya ini ng buhi pa. Oh, pareho pala tayo, Angel, an, Melania. Ah, kapwa din ng mga magulang ko. Pumanaw na rin. At ganito rin, pag marinig ko yung mga kanta na to, ay naalala ko yung papa, mama ko nung buhay pa sila. Kasi parati niya itong kinakanta, mabugnaw ang lasang. So, pareho sa shout out, kay, shout out sa'yo, Melania San Luis Cooper. Mabuhay po tayo. Sana pahabaan mo yung buhay natin at makapagbigay ng aliw sa social media. Thank you po. Thank you po. Melania San Luis Cooper. Thank you.